Kinatigan naman ng ilang mambabatas ang ipinatupad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na price ceiling sa presyo ng bigas sa merkado. May ulat si Daniel Manalastas.
Matapos ang pinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na price ceiling sa presyo ng bigas, tinimbang din ng mga senador ang posibleng maging epekto nito. Pero ang ilan, naniniwalang tama ang kanyang ginawa. Ayon kay Senator Francis Tolentino, nararapat ang desisyon ng Pangulo para makontrol ang inflation, para masigurong abot kaya ang presyo ng bigas at mapangalagaan ang food security. Makatutulong rin itong ma-stabilize ang presyo sa merkado. Pero sa pangmatagalan, dapat din umanong pagandahin ang local rice production. Sabi naman ni Senator J V Ejercito, ang dapat gawin ay matugunan ang smuggling, profiteering, kartel at hoarding.
Talagang masalimuot ang problema na ito eh. Uh, I think yung the president naman, um, I also understand his position, bakit gusto niya sigurong maging concurrent secretary to send a message, you know, that he's really dead serious in addressing the problems and uh, all these uh, issues confronting the D A.
Tingin naman ni Senator Sonny Angara, inilabas ng Pangulo ang utos para mas labanan ang mga kartel na dawit sa hoarding. Isa naman sa nakikitang solusyon ni Senator Chiz Escudero ay mas malaking budget para sa agrikultura at ang pag-aresto at pagsasampa ng reklamo sa mga may sala. Daniel Manalastas para sa Bayan.